Kumusta, mga kababayan? Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang information na tahimik pero unti-unting binabago ang buong mundo. Ang gold strategy ng BRICS nations at kung paano nila ito ginagamit para pabagsakin ang dominasyon ng dollar at ng Western financial system. Hindi mo kailangan maging eksperto sa ekonomiya para maunawaan ito. Tara, simulan natin. Ngayon, merong tahimik pero malalim na pagbabagong nagaganap sa likod ng pandaigdigang ekonomiya. Maraming tao ang akala ang pagbili ng ginto ng mga bansa ay para lang panigurado, para meron silang reserbang yaman kung sakaling may krisis sa ekonomiya o giyera. Safe haven asset, ika nga nila. Pero ang hindi alam ng karamihan, hindi lang ito simpleng pag-iingat, isa itong estratehiya, isang laban. Ang BRICS nations, pinipilit nilang buwagin ang kontrol ng dolyar sa pamamagitan ng ginto. Ang BRICS ay samahan ng mga bansa na binubuo ng Brazil, Russia, India, China at South Africa. Sa ngayon, mas lumawak pa ito, kasama na rin ang United Arab Emirates, Iran, Egypt, Ethiopia, Indonesia at marami pang iba. Ano ang layunin ng BRICS? Ito ay upang magtatag ng alternatibong sistema kontra sa kontrol ng US at Western countries. Papaano nagumpisa ang lahat ng ito? Ito ay nang kunin ng US at European Union ang $300 billion na pag-aari ng Central Bank ng Russia. At dahil dito, maraming bansa ang natakot. Isipin mo, kung pwedeng kunin ng Western powers ang pera ng isang bansa, sino pa ang ligtas? Dahil dito, maraming central banks ang nagsimulang maglipat ng yaman mula dollar papuntang ginto. Bakit ginto? Dahil ang ginto ay hindi kayang i-freeze o kontrolin ng US, wala itong central na gobyerno. Hindi ito maaaring i-sanction. At ito ang ginagawa ng BRICS. Una, ang Russia, malapit ng maging pinakamalaking gold producer sa mundo. Ang China, bumibili ng ginto kada buwan sa loob ng mahigit 2 taon. At ang India, aabot sa 25,000 tons ng ginto ang hawak ng mga pamilya, 6 na beses na mas marami kaysa nasa Fort Knox ng Amerika. May malaking discovery din sa Uganda, ginto na nagkakahalaga ng halos 12 trillion, halos kalahati ng buong ekonomiya ng US. Ang BRICS ay merong 28% ng world gold production habang ang G7 Western powers, 12.3% lang. Pero G7 ang may hawak ng halos kalahati ng government gold reserves. May malaking pagkakaiba sa produksyon at kontrol. Ang mga BRICS countries, sila ang may malaking bahagi ng produksyon ng ginto sa mundo. Pero hindi sila ang may hawak ng karamihan sa gold reserves. Ibig sabihin, sila ang naghuhukay at gumagawa ng ginto. Pero ang Western countries pa rin ang may control sa mga imbakan nito. Pero ngayon, unti-unti na itong nagbabago, hindi lang sila bumibili ng ginto. Meron silang ginawang concrete plan. Una, New Development Bank sa Shanghai, alternatibo sa IMF or World Bank. Sariling digital payment systems, gaya ng digital yuan. Pangatlo, direct currency transactions, bypass ang dollar. Halimbawa, isang Chinese tourist sa Thailand ay pwedeng magbayad gamit ang QR code ng digital yuan. Agad itong mapapalitan sa Thai baht. Walang dollar, walang Western banks, walang fees.
Ang BRICS ay hindi lang bumibili ng paper gold o gold certificates. Tunay na pisikal na ginto ang binibili nila. Ibig sabihin, hawak nila ito mismo, hindi nakadeposito sa mga Western banks. Ang tanong, paano kung sabay-sabay na humiling ng physical gold ang mga bansa at investor pero wala pala ito sa vault? Ito ang tinatawag na run on the gold market at maaaring sumabog ang sistemang matagal nang nakasalalay sa tiwala. Ayon sa ilang eksperto, matagal nang pinipigilan ng US at UK ang pagtaas ng presyo ng ginto sa pamamagitan ng mga sumusunod. Nili-lease ng mga central bank ang kanilang gold sa dealers. Ibebenta ito sa merkado sa mas mababang presyo upang magmas mukhang mas matatag ang dolyar at mga treasury securities. Pero habang tumatagal ang demand sa physical gold, nagiging mas mahirap panatilihin ang manipulasyon. Hindi lang ginto ang kontrolado ng BRICS, pati na rin ang 40% ng global grain market ay hawak nila. Russia, 25% ng grain exports, oil, gas, nickel, copper, hawak ng mga BRICS at kaalyado. May sariling commodity exchanges sa Dubai at Shanghai, hindi na sa London o New York. Kasama na ngayon sa BRICS or mga full members, UAE, Iran, Egypt, Ethiopia at Indonesia. At mga bagong partner, Belarus, Bolivia, Cuba, Malaysia, Thailand, Uganda at Uzbekistan. May imbitasyon din para sa Algeria, Nigeria, Vietnam at Turkey. Ito ay malinaw na pagbubuo ng isang multipolar world kung saan ang kapangyarihan sa ekonomiya ay hindi na lang hawak ng US at mga Western countries. Ito ay hindi simpleng investment trend lang. Ito ay geopolitical revolution, isang pandaigdigang pagbabago kung saan ginagamit ang ginto bilang pundasyon ng bagong sistema. Kaya maging handa at higit sa lahat, manatiling may alam sa makabagong galaw ng geopolitical world. Dahil ang hinaharap ng pandaigdigang ekonomiya ay hindi na gaya ng dati. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang content na gaya nito. Maraming salamat sa panonood.